One, former Undersecretary Roberto Bernardo. Number two, Senator Emmanuel Joel Jose Villanueva. Number three, Senator Jose Jinggoy Estrada Ejercito Jr. Number four, former Congressman Elizalde Zaldy Co. Number five, COA Commissioner Mario Lipana. Number six, former Congresswoman Mary Mitzi Mitch Cajayon Uy. These persons have possibly committed these following violations: direct or indirect bribery and corruption of public officials under Articles 210, 211, and 212 of the Revised Penal Code.
At mga kapolitika, inyong napanood at narinig itong preliminary investigation ng ICI na kung saan is naglabas na sila ngayon ng kanilang conclusion or ng kanilang assessment dito sa ginagawang di umano'y investigasyon. Pero ang nakakagulat dito is wala itong pangalan ni Martin Romualdez dito sa mga posibleng sangkot sa flood control. Ang nakakatawa lang dito is itong ginamit nila na basis di umano ay nakadepende lang doon sa testimonya ng kanilang witness. Okay? So, speaking of witness, kung witness lang din naman ang pag-uusapan, ang malaking tanong eh, bakit hindi nila sinali yung testimonya ni Guteza at nitong sila Discaya na tinuturo, pinipinpoint itong si Martin Romualdez? So dito pa lang is tayo 100% kumbinsido na itong ICI, itong Independent Commission di umano ay hindi talaga siya independent. Kung hindi ay nakabase lang din ito doon sa kumpas ng Malacanang at utos, nagbibigay sa kanila ng instruction na kung sino-sino lang yung i-prosecute nila dito nga sa flood control scam. So, habang naghihintay ang taong bayan dito sa resulta, ay tayo personally disappointed dito sa kanilang sinabi na itong mga personalidad lang ito ang dapat nakasuhan, excluded itong si Martin Romualdez. So, we personally believe na talagang siya ang isa sa mga punot dulo, of course, aside dito kay Bongbong Marcos. So kung ako naman dito kay Zaldy Co, the fact na sinama na yung kanyang pangalan sa mga kakasuhan, which I don't believe na mahuli ito or maaresto kasi in the first place hindi pa nga kinakancel yung passport, At sabi is ano daw, itatap daw yung Interpol, eh parang wala namang nangyayari doon mga kapolitika, di ba? So kung seryoso talaga sila is ano, dapat na i-cancel yung passport para hindi siya makatawid from country to country or different places, kasi ito yung isa sa mga pinakamabisang paraan para talagang lumiit yung mundo ni Zaldy Co. Pero wala namang ginawa yung gobyerno aside dito sa mga press release nila na kunwari naghihiring sila, kunwari gumagawa sila ng investigasyon. Eh malay ba natin kung ano yung ginagawa nila dyan sa loob? Eh wala namang transparency yung kanilang pagmi-meeting, paghihiring dyan, di ba? So yun mga kapolitika. At kung ako kay Zaldy Co, the fact na sinama na siya dito sa listahan ay dapat na ano na, ibunyag na niya na kung sino yung mga kasama niya. Kasi kung hindi niya gagawin yun ay baka matulad siya kay ano, di ba, Janet Napoles na talagang sumalo ng lahat ng mga parusa dito sa PDAF scam. So kung ako dito kay Zaldy Co ay sasabihin ko na lahat ng mga scheme, lahat ng mga sistema dito sa corruption, and of course isasali niya na kung sino yung mga talagang sangkot at mga partners in crime niya, which is I believe na nasa Malacanang lang din at the same time itong former Speaker of the House kasi friend sila at talagang malapit sila na magkaibigan. So imposibleng hindi alam ni Romualdez or walang basbas mula sa kanya or mula sa taas yung mga anomalyang kinasasangkutan ni Zaldy Co. So in a news briefing, ICI Chairman Andres Reyes named the following: Senators Joel Villanueva and Jinggoy Estrada, Commission on Audit Commissioner Mario Lipana, former Ako Bicol Party List Representative Zaldy Co, former Caloocan Representative Mitch Cajayon Uy, and former Public Works Undersecretary Roberto Bernardo, who supposedly took bribes and unwarranted monetary benefits from flood control project contractors. So base lang daw ito doon sa mga testimonya ng mga testigo. So bakit yung mga testimonya nila Guteza, nila Curlee Discaya is hindi included dito? So parang napakalaking ano ito, napakalaking katatawanan na kung base lang sa testimonya, eh bakit selective yung mga finifilter nila yung hustisya, finifilter nila yung information at yung katotohanan mga kapolitika. So tayo ay talagang hindi naniniwala dito sa kanilang mga paandar at mga pakulo. At talagang yung pinakamalaking salarin, pinakamalaking tao dito sa flood control ay andyan pa rin malaya at nagpapakasarap sa buhay, while yung mga nasa baba lang ang kanilang pinupuntirya at Possibly yung mga kalaban lang din nila sa politika. Okay, kasi itong si Villanueva at si Estrada ay miyembro ng oposisyon. So sila lang ang target ng sinasabi nilang di umano'y investigasyon nila na wala namang kredibilidad, di ba? So yon mga kapolitika ang ating pinaka-latest na update dito sa investigasyon ng ICI na naglabas na sila ng assessment at evaluation dito sa kanilang pag-iimbestiga daw ng flood control scam. Ano ang inyong magreaksyon? Kayo po ba ay naniniwala dito na sila lang yung dapat na managot dito sa flood control scandal ng kasalukuyang administrasyon? Mag-comment down below at